Hahagkan. Tunay na.
So, ayun, nandito na nga tayo sa Sungay, paakyat ng uh, Tagaytay. Alright, time check, eleven oh six. Dito na tayo dadaan, at least may mga makakasabayan pa tayong mga motorista. Kaysa doon sa Laurel, yung paakyat papuntang uh, Tamayo, nakakatakot, madilim, tapos iilan lang yung dumadaan. O, dito na tayo ngayon dumaan sa Sungay. Alright. Ayan o, at least may mga kasabayan pa ako. O, diba? Buti na lang liwanag ng ilaw natin, oh. Baka future eyes yan. Oh. Hindi nga ako nagkamali ng dadaanan ko. <laughs> Eto, may kasabay ako. Pero unahan natin yan. Eee! Grabe. Sobrang patarik eh. Ey, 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 ey. Oh, kita mo. May kasabayan nga ako pero inovertaken ko nga naman. Uy. Bilisan nyo naman para may kasabay ako. At least dito, ano, malapad yung kalsada. Hindi kagaya doon, napaka ano, eh, makitid. Makitid yung kalsada ron dito eh, okay. Bilisan nyo naman, putik naman kayo. Grabe kayo sa akin, hindi nyo binibilisan. Ito bokyo. Grabe no.
Ayun. May kasabay ako dito na ako lilikod. <laughs> Kuya, sabay tayo ha. Walang iwanan kuya ha. Kuya, dito na ako kuya sa likod mo. Just imagine, no? English yun. Ganda pala dito pag gabi oh. Kita mo yung ano, Maynila, ay Maynila. Yung uh, kagandahan ng ano. Ano ba yan? Wala na namang kasabay. Kainis. Kainis naman kayo, ayaw niyong bilisan. Grabe yung ahonin eh. Oy, nagde-date sila oh. Oy, gabi na dyan. Eh, dito na lang ako lilikod. Hindi, doon na sa motor, mabilis-bilis. <laughs> Grabe, silaw. Dito na tayo lumikod. <laughs> At least may kasabay tayo. Hindi nakakatakot. Uy, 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 anong nangyari? Na-overshoot ako. <laughs> Kuya, yun, alright. Nakaginhawa. <laughs> Ay, naku.
Mas lalo na siguro dun sa Laurel yung paakyat. Naku po. Isa pa naman ako sa dakilang ano. <laughs> Dakilang matatakotin. Ba, gabing-gabi na eh. Ito na ata yung ano, pinakadulo eh. Tapos kakaliwa. Papuntang Tagaytay City. Ay, hindi pa. Ayun oh. Ang dami na natin kasabay. Alright. Akala ko bigla na lang may ano na naman sa akin eh. May aangkas. Ay. Alright, mamaya ulit.